Okay, dito tayo ngayon sa clutch master issue. Issue nito is uh, size kasi pa, size pala nito is thirteen sixteen. Uh, clutch ito ng four H C one na makina nakakabit sa Isuzu Elf. Yung issue nito is lumulusot yung clutch, tapos minsan meron. Pag inapak mo bigla, meron siyang clutch. Tapos pag eh, naka-steady ka, madahan-dahan siya, dahan-dahan siyang nawawala. Tapos uh, iipit na yung kambyo, hindi mo na mai-release. Okay. Yan yung problema nito. Pero ito, walang tagas yung clutch niya sa baba saka sa taas. Okay, kasi yung problema nito, yung rubber niya, yung uh, wheel cap. Yung rubber cap pala nito, yung problema. Okay. Uh, sa mga subscriber ko pala, maraming salamat sa mga bago kong subscribers na nag-subscribe. At saka sa mag-subscribe pa lang, maraming salamat sa inyo. Malaking tulong sa akin yung pag-subscribe nyo. Okay, maraming salamat sa inyo guys. Okay, yung problema nito is yung uh, ano, uh, rubber cap niya. Uh, ang ayan, yung malapit sa may spring, yun yung problema ng uh, uh, clutch na to. <clears throat> Yung uh, housing nito sa loob is okay pa, makinis pa. Ayan, size nito, ayan, thirteen sixteen yung uh, size. Okay. Medyo malabo lang, hindi lang masyado makita kasi ano, replacement na lang din kasi itong pyesa na to. Okay. Pero yung uh, size nito thirteen sixteen. Okay. Ah, uh, ito yung loob niya. Ayan. Makinis pa yan. Kaya gagawin ko rito, lilihain ko lang ng uh, one thousand na liha. Pakikinisin ko lang to, ipapalis ko lang, tsaka papalitan ko ng bago repair kit. Malinis pang loob niyan, maganda pa oh, wala pang gasgas. Tapos pag nag-ayos kayo nito, sasabay na rin yung reservoir niya, yung lagay ng brake fluid, lilinisin. Kasi doon minsan nagpuputik doon, yun yung nagsisumisira nitong uh, ano, uh, rubber cap niya ito, ayan oh, puro na siya gasgas. <clears throat> Butas na yan. Okay, ito siya. Uh, papalitan na natin to ng buo, yung ganito. Buong ganito lahat papalitan na natin. Ayan o, tagos na yan. Ayan o, punit na punit na. Okay, kasi gamit na gamit din kasi naman tong clutch ng truck na to kasi uh, laging dumadaan ito sa traffic. Nata-traffic lagi kaya gamit na gamit yung clutch.
Sa yung problema nito, pag i-, pag ganito yung sira, yung mararamdam, mararamdaman mo sa sasakyan is, uh, pag apak mo, walang clutch, malambot, lusot siya. Tapos, uh, minsan pag naapakan mo siya bigla or binumba mo, uh, magkaroon siya ng clutch, makakambyo ka. Pero pag nagbabad ka ng kunting, uh, ano lang, kunting, uh, tagal lang pag-apak ng clutch, magkaroon siya ng, uh, parang kakadyot. Kumakadyot siya, tapos yung, uh, kambyo mo is hindi mo na mai-neutral. Uh, minsan mamatay na yung makina. Mamatay ka na ng makina. Tapos, uh, hindi mo, minsan hindi mo maipasok yung kambyo niya. Tumitigas siya. Uh, lumalambot pala. Okay. Kaya, kaya gagawin natin dito is, uh, repair kit lang muna kapalitan natin. Okay, pag i-, uh, umulit pa, pag hindi tumagal yung bagong repair kit dito, tsaka na natin papalitan ng buo. Okay. Okay pa to. Maganda pa yung loob. Importante lang naman yung loob. Hindi bali yung ganyan yung mukha ng labas. Yung importante sa loob lang.